Sili. Ayan. Ganda ng mga ka-garden. Oh, ayan. Daming sili. Dito sa amin maraming sili.
Ito, kinakain din to. Ito.
Ha?
Yun o, yung tatansan mo na.
Yan, magpicking tayo ng sili.
Ay, daming langgam.
Kasi lalagay ko to sa suka. Ayan. Gawa ako ng
Yun, no? Panahon yun na, panahon.
dahil nga ay magagawa tayo ng sili, suka sa mga ka-garden. Ay! Ay! Teka lang.
Ay, walang ya. Napuput pa.
Lagay mo lang kita dyan. Bibigyan kita ng suka.
Uy. Dapat,
Gagawa tayo ng suka mga ka-garden.
maayos ko na
Ayan. Sarap magpicking ng ano. Dito naman sa kapitbahay namin to. Dito sa akin. Yung sa amin kasi ay maliit pa lang.
hindi ako mint.
Mint, o sige. Ganyan kami dito, nagbibigayan talaga kami.
Wala akong mint. Ay, ang gulo ng garden ko. Hindi ko alam saan ako mag-umpisa.
Tapos tingnan niyo mga ka-garden, oh. Wow! Ang daming, daming bunga. Saan na ba yung ano ko?
Yung na-harvest mo na yung ano?
Yung kalamismis.
Yung mais mo doon?
Hindi pa. Ikaw nga inaantay ko. Ang daming bunga.
Yung mais?
Ay, mais? Nagtry lang akong kumuha ng ano. Chinek ko lang. Okay. Ang cute ng kamatis. Mayroong kamatis dito. Cherry tomato. Sarana. Ayan.
Hilaw pa lang. Meron din yan dito. Oh. Yun pala pero wala pang ano. Ito mga ka-garden.
Kaya sa ilalim to namumunga, pinapausukan ko. Kailangan ng pausok para magbunga.
Ah, ayan, cherry tomato. Ang tamis niyan. Aray, kinagat na naman ako ng ano. At ito, okay na yan. Ilalagay ko to sa suka. Ang ganda na view. Taal, umusok. Ay, hindi makita. Si Taal, yan yung may usok-usok. And then si Mount Makiling. Maulan kasi mga ka-garden. Flex ko lang sa inyo ha. Ayan, napakaraming bunga. Sa kapitbahay namin, meron silang violet doon. Meron din akong violet pero wala pang bunga. Meron din dito si ate. Wow.
Pagkatapos mga ka-garden, ito na yung mga ingredients ko sa aking suka. Tapos i-blender ko ito. Ano to siya? Sili, sibuyas, bawang, tawag niyan, luya, and then paminta, tapos yun na nga ating suka. And then naglalagay ako ng patis, tapos kunting sugar. So yun, ganyan lang mga ka-garden. At alam nyo, napakasarap nito sa chicharon, sa mga... Masarap talaga to siya sa sawsawan. Ganitong gagawin nyo mga ka-garden sa suka. I-blender nyo siya para lumabas lahat yung lasa niya. Mga ka-garden, ito mayroon akong ano dito, balot. Ito yung balot. Tapos ito yung nagawa kong suka. Oh, ayan. And
Ito yung mga ka-garden, ang aking balot. Nagkamali kasi akong pag-ano kanina eh. Woo! Yan, masarap to. May suka. Ito yung suka niya. Ay.
Suka ka ng suka, may acid reflux pa naman ako. <laughs> Pag itong umatake, patay. Ito yung kalaban ko mga ka-garden eh. Pag umatake, ay nako. Hindi talaga ako makakain. Sarap! Wow! Sisiw. <laughs> Solved na ang merienda ko. Magkano ba ang ano ngayon guys sa inyo? Balot. Uy, nabili ko nito 25. Naalala ko na ako dati ito. 12 pesos lang. Ah, sarap. So yun na mga ka-garden. Ang ating suka. Yun, ang ating sukang nagawa kanina. May isang linggo nito, masarap na to. Lalo na aabutin ng isang buwan, ibigay ko to sa aming kapitbahay. Saan ako kumuha ng, ano, ng sili. Tips lang para sumarap ang inyong suka. Magtimpla kayo ng, ano, lagyan nyo ng patis. Kasi ako talaga, sibuyas, bawang, luya, yun na nga, sili, patis, kunting sugar, paminta, kunting bitsin. And then, binlender ko yan. Tapos kasabay yung kunti lang na ano, suka. And then, pag na-blend na siya, nadurog na, saka ko nilagay at nilagyan ng suka ulit. Ay, so, oo, yun. And then, ayan, meron na tayong masarap na suka. Try nyo guys. Try nyo gumawa ng ganito. I-blender nyo. Tapos lagyan yung patis. And then, kunting sugar. Masarap.
Bago tayo magtapos mga ka-garden, i-flex ko lang tong gulay na na-harvest namin kanina. After ko kumuha ng sili, nag-harvest kami ng mga gulay.